Ito nga pala ang ganap namin sa arawan kahapon. Pagkatapos ng meriendahan ay oras na nga naman para bumalik sa aming kanya-kanyang gawain. Ewan ko ba sa aming tutoy na aray kung bakit nagtatatakbo ng gayaan.
Kakatapos
Katapos lang ng merienda pero pakiramdam ko ay gutom na naman.
gumaganda
Maganda nga naman talaga ang sayote lalo na kapag nalalayingan na. Ang paglalaying nga pala sa mga hindi pa nakakaalam, ito yung pagtanggal itong mga tuyong dahon at yung mga namatay ng mga baging. Ang purpose nga pala nito ay para lalong gumanda ang pamumunga ng ating mga sayote.
ang
Mas nagiging healthy at mas lalong dumarami yung bunga ng ating mga sayote kapag nalalayingan na nga. Madalas na nagpapalaying ang mga may-ari ng sayote din sa amin kapag medyo tumataas na nga ang presyo. At syempre, pabor din naman ito sa aming mga mag-aaraw at nagkakaroon nga kami kahit papano ng trabaho. And fast forward, tara samahan nyo nga kami dito sa aming tanghalian. Madalas nga ay eleven thirty pataas yung aming oras ng pananghalian din nga sa bundok. May mga oras nga na kapag napapasarap nga kami sa gawain na hindi na nga namin napapansin na alas dose na nga pala ng tanghali. Isa lang madalas ang aming ulam din sa pananghalian, pero kapag nagtatanghalian na nga kami ng sabay-sabay ay dumarami na nga itong aming ulam.
Isa sabi
Sabi nga dito ni Mang Ben, mabuti pang araw sa bundok at ang dami nga raw ulam. Meron nga pala kami ditong sardinas na may kamatis, hotdog, adobong baboy na may kamote, itlog na maalat na may kamatis, tuna flakes and oil at paksiw na tulingan. O diba, daig pa ang may fiestahan.
Syempre
Siyempre, sabi nga nila, sharing is caring, kaya naman hala, samahan nyo nga kami dito sa aming tanghalian. And fast forward, ito na nga yung pinakamasayang araw para sa aming mga mag-aaraw, yung oras na ng uwian.
pagkasabi
Sabi ko nga ng aksyon, ito nga ang ginawa ni Beautiful. O, diba, nakakaloka talaga ang ganda nitong si Beautiful. At tinanong ko nga siya dito kung ano nga ay ang bit-bit-bit-bit yan na naglalaglagan pa nga. At ang sagot nga sa akin ni Beautiful ay inumin nga daw niya ito. At ang sagot nga dito ay inumin nga daw niya ito para nga raw siya ay magkaroon nga ng menstruation. Ang tawag nga pala dito sa halamang gamot na ito ay walang iba kundi pansit-pansitan. At sa mga sandaling ito ay inaayos na nga dito ni Ate Kat ang kanyang mga kahoy na dadalhin nga niya pa uwi. Sobrang sarap talaga sa pakiramdam na alam mo ng isang buong araw ay natapos na naman. Wala naman akong ibang dala dito bukod sa aking ita, kaya naman for the go. Nakakatuwa lang talaga makita yung mga part na natapos na nga namin at talaga namang umaliwalas nga ari. Kahit papano ay maluwang naman ang natapos namin ngayong araw. Salamat! Iba nga rin naman talaga kapag nalalayingan nga ang sayote at talaga namang kitang-kita mo ang mga bunga. Sa paglalaying ay tinatanggal nga rin pala dito yung mga bunga na meron na ngang mga ugat. Kung hindi nga ako dito nagkakamali ay yung mga bunga nga na meron ng sprout. Sprout, English yun ay. Nasa may bahaging taas nga kami kaya naman medyo matarik nga itong aming pinaglalagyan. Kaya naman todo ingat nga kami dito dahil pag nagkamali nga kami dito ng galaw ay talaga namang gulong pababa. At syempre bilang camera woman, camera woman, ako ang nasa huli at madalas ako nga ang laging wala sa video. Sobrang ingat nga rin ako dito sa paglalakad at baka mamaya ako'y maggulong. Salamat!
Sobrang na-amaze nga ako doon sa may bandang baba dahil minsan ini-imagine ko na kung may tubig ay talaga namang pagkaganda sigurong ilog nito, magiging tourist spot na naman. Kaso nga lang nagkakatubig nga lang yung may bandang doon kapag may bagyo at binabaha nga. Pero kapag tag-araw ay wala talaga siyang tubig, nakakalungkot talaga. Anyways, balik na nga ulit dito sa aking paglalakad at baka mamaya ako'y maggulong nga din eh. Huling-huli pa nga ako dito dahil katagal ko nga ditong kumukuha ng mga video kaya naman nasa hulihan na nga talaga ako. Minsan talaga sa pag-aaraw ay merong mga pagkakataon na napakahassle talaga ang daan papunta doon sa pag-aarawan. Dito nga sa bandang ito ay talaga namang napakakipot nga ng aming daraanan kaya naman doble ingat talaga. Ganyan nga pala yung itsura ng pinakababa nga niya, o diba napakatarik nga. Kaya naman hala, video pa del, pag ikaw talaga ay napasama diyan ng daan ay para kang nagulong na bato. Pero kahit ganun pa man ay na-enjoy ko na nga lang itong view at talaga namang kahit papano ay maganda rin namang tingnan. Kumbaga dangerous but amazing, charis may ganon. Meron nga talagang part dito na napakahirap talagang daanan kung inyo nga namang titingnan ay talaga namang. Ay siya, ifo-forward ko na nga lang itong video at nang matapos na at kahaba nga na rin aming lakaran. May mga pagkakataon nga na habang nagbi-video ako ay medyo nalulula talaga ako dini at napakatarik at napakataas nga naman galing baba kung titingnan nga ninyo. Ito nga pala yung parte na medyo napakadelikado nga ng daan kaya naman nag-ingat nga talaga ako dining maglakad. Nako promise, isang pagkakamali mo lang talaga ay tumbling ka talaga papunta doon sa may bangin. And shala, dito ko na nga tatapusin itong aking mini vlog. Please follow for more. God bless.